Ayan po mga kaparmer, at ang ating pong topic ngayon or tip na ibibigay ay ang paglalagay ng Growers Bet 1000 Plus sa ating pong pagdidilig ng fertilizer o abono. Ayan. Maglagay lang po tayo ng isang lata ng sardinas ng Growers Bet 1000 Plus sa 16 liters na tubig or isang timba. At ang binabad po natin na isang lata ng sardinas ng 16-20. Ayan po, binabad ko na po kagabi yan at hindi na po natin naipakita at alog-alogin lang po natin. And then, ilagay po natin sa timba na may Growers Bet 1000 Plus. Bali, ito po ay nagpapaganda lalo ng ugat o nagpapaganda ng ugat para po mas mabilis lumaki ang ating mga tanim. Ayan. Bali, ang didiligin po natin ngayon ay ang ating tanim na kalabasa. Ayan. Paglagay po ng tubig ay kailangan po natin halo-haloin para po humalo yung Growers Bet at saka yung 16-20. Ayan, na abono. Ayan. So bali, ang pagdidilig po sa ating mga tanim ay isang lata lang po ng sardinas. Ayan, lata po ng sardinas yan mga kaparmer. Ayan, idilig lang po natin sa puno. Ayan, ganyan lang po. Patuloy lang po ang ganyan mga kaparmer para lang po tayong nagdidilig ng tubig. Ayan. Sa mismong puno po para po yung Growers Bet 1000 Plus ay maalis niya po yung mga fungus, yung bacterial wilt para po sa mga bakterya. Ayan. At yung kaya po natin pinaghalo yung abono at saka yung Growers Bet para po minsana na po yung ating pong pag resolba sa sakit ng ating kung meron man sa ating mga tanim. At yung abono naman ay para mabilis lumaki at magpahaba ng ugat. Tulong po sila ng Growers Bet 1000 Plus. So ayan, ganyan lang po ang pagdidilig mga kaparmer, mga kaimas. Sana po ay lagi niyo pong suportahan at subaybayan ang aking pong mga video dahil po ang lahat po ng aking mga video ay meron po kayong mapupulot na konting kaalaman patungkol dito po sa ating mga tanim. Iba't ibang klaseng mga tanim na ginamitan ng Growers Bet 1000 Plus. Kung mapapansin nyo naman po mga kaparmer, wala po tayong binablog dito at kundi itong produkto na to. Hindi lang po ito ipinopromote mga kaparmer. Gusto lang po namin, gusto ko lang po na makatulong sa ating mga kapwa magsasaka. Kaya po ating ipinapakita kung ano ang mga epekto ng ating produkto na Growers Bet 1000 Plus. Kung mapapansin niyo po mga ka-farmer, ayan. At bali halos lahat ng aking pinitak ay tinaniman ko na ng kalabasa. Ayan. Bali ang ating kalabasa dito ay nasa higit sa 300 na puno. Ayan. 300 na butas. Ayan. Ito po yung aking in-vlog nung nakaraan na in transplant galing po sa seedling tray. Bagong idea, bagong tips, bagong pag-aaral. Ayan. At kitang-kita nyo naman po kung gaano kaganda ang ating resulta ng ating kalabasa. Ayan. Ayan, napakaganda po, napakalinis dahil nilinisan po namin yan. Ayan, katatapos lang po namin maglinis. Ayan. At yun naman, yun sa taas kalabasa pa rin. At yung nakikita nyo na green na yun, ayun po yung ating eggplant na ating inaanihan na nakikita nyo ay napakaraming bunga. Growers Bet 1000 Plus lang din po ang aking ginamit doon. Kung mapapansin nyo po mga ka-farmer, ayan, napakaganda na po ng ating kalabasa. Maraming maraming salamat po muli. Abangan nyo lang po muli ang ating mga vlogs.